Ang alamat ng saging.
Noong unang panahon, isang magandang babae ang nakakilala ng isang kakaibang lalaki. Ito ay isang engkanto. Masarap mangusap ang lalaki at maraming kuwento. Nabihag ang babae sa engkanto. Ipinagtapat naman ng engkanto na buhat siya sa lupain ng mga pangarap at hindi sila maaaring magkasama. Gayunman, umibig ang babae sa lalaki. Isang araw, nagpaalam ang binata. Sinabi niyang iyon na ang huling pagkikita nila. Nang magpaalam ang engkanto, hindi nakatiis ang babae. Ayaw niyang paalisin ang lalaki. Maghigpit niyang hinawakan ang kamay ng lalaki para huwag itong makaalis. Pero nawala ang lalaki at sa matinding pagkabigla ng babae, naiwan sa kanya ang kamay nito. Nahintakutan ang babae. Dali-dali niyang ang kamay sa isang bahagi ng bakuran.
Kabukiran. Mao kini ang kinabuhi. Usahay magsuwa nagbaki. Mao kini ang among kahimtang.
Kinaumagahan, dinalaw niya ang pook na pinagbaunan ng kamay. Napansin niyang isang halaman ang tumutubo. Makaraan ng ilang buwan, tumaas ang puno na may malalapad na dahon. Nagkabunga rin ito na may bulaklak na itsurang daliri ng mga kamay. Ito ang tinatawag na saging ngayon. At yan ang kwento ng alamat ng saging. At kung naaliw ka sa ating kwento, pakiusap, huwag kalimutan mag-follow sa ating munting page, mag-comment, at mag-iwan ng reaksyon. At higpit sa lahat, i-share ang video na to para mas marami pang makapanood. Ang katuparan ng aming munting kahilingan sa inyo ay magbibigay po sa amin ng motibasyon upang magpatuloy pa sa paggawa ng mga content, kaibigan. Hanggang sa susunod na upload, kapatid, mabuhay!